Okay, good morning mga ka-travel. Biyahe tayo papasok sa trabaho. Okay, papasalamat tayo kay Geraldine na linibre niya tayo lahat, pati sa gas, sa pagkain. Ah, condolence nga pala din sa ano, sa lahat ng family ni Ma'am Tin, sa mga kapatid niya, sa asawa niya, sa anak niya, yan. Sitor namin na mabait. Punta tayo doon na travel kahapon, balikan, grabe. Solid, layo pala. Ah, condolence din sa ano, asawa ng Kuya Boy Boy ko. Ah, Kuya Boy Boy, ang ano niya. Hindi ko man lang nakita dahil malayo, Iloilo. Condolence sa mga naiwan. Ah, kay Minmin, sa mga anak niya. Si Minmin lang lagi kasi nakakachat ko. Condolence po, Minmin, pamangkin. Pamangkin ko yan. Dito, makikita din tayo. Nandito ka rin naman sa Manila. Darating din ang panahon, magkikita tayo. Anuhin na naman natin tong ano. Ah, baybayin na naman natin yung traffic na lugar, mga ka-travel. Grabe, lagi to. Shout out sa lahat ng nagbibiyahe, lahat ng mga diser dyan na papasok ngayon. Mga diser na pumapasok, ano, katulad kong nakamotor. Late na naman tayo nito. Late tayo sa alas nuwebe. Pasaway! Naka-green na yung ano, liko ka pa. Huwag tularan yung mga pasaway mga ka-travel para hindi makaano ng disgrasya. Katulad yung taxi na yun, no. Naka-green, nakaguna, pinilit pa niyang ano, lumiko, pula yung win niya. Sumunod sa batas ng ano, trapiko, sumunod din tayo sa lahat ng ano, ano ng traffic, mga stoplight na yan. Hindi yung pagpipilitan mo yung sarili mo. Ikaw din mawawalan banda sa uli. Ayan, mga ka-travel, huwag pairalin ang init ng ulo sa pagdadrive. Kasi isa lang yung buhay natin.
Chill lang, chill. Yung paakyat na tayo ng overpass ng Baclaran mga ka-travel. Grabe, traffic. Oh, ito, nakakalusot-lusot tayo konti, pero wag naman yung masyadong masikip. Lusot-lusot sa pag-iingat. Ingat din sa paglusot kasi mahirap na. Ano, kikita nyo mga travel traffic. Paakyat yan, paakyat ng overpass. Ito natin yung mga masisipag nating tagaluto. Tagaluto ng ano, <laughs> simento. Tagatapal. Yun mga ka-travel, nakaligtas din tayo sa unang traffic dyan lagi na ano, ah, overpass ng Baclaran. Pangalawa naman dito yung overpass ng Pasay naman mga ka-travel. Yan. Okay, shout out sa lahat ng mga nagbibiyahe ulit. Lahat ng mga diser dyan, mapa S M man yan, mapa Robinson, mapa Puregold, kung anong supermarket man kayo. At saka condolence sa lahat na naiwan ni Ma'am King at saka sa asawa ni Kuya Boy Boy ko. Condolence, condolence po sa inyo. Talaga buhay. Lahat naman tayo mayroong patungo talaga tayo doon. Yan. At na nagbibiyahe ngayon, ingat. Ingat, ingat. Dito tayo. Ito yung ano mga travel, pangalawang overpass ng ano ng Pasay. Tingnan mo din yung traffic mga ka-travel, oh. Oh, yeah. Huwag na tayo sisingit, huwag na tayo doon. Medyo pag maluwang, yun pwede. Pero yung siksikan, huwag nang ipilit. Dalawa lang kaanuhan yan. Ikaw yung makasagi o ikaw yung masagi. Ano, nali, nalilito na si kuya, oh. Okay. Pasok. Ako lang yung tipong magpapalusot sa'yo. Sa panahon ngayon, parehas nagmamadali. Pero pagka R G Travel, makakalusot ka sa akin. Pagbibigyan kita.
Takbong ano lang to mga ka-travel ha, takbong fifteen. Ano? <laughs> Takbong fifteen to twenty-five. Ay, grabe traffic na yan. Bakit? Bakit kaya laging traffic? Mayroon pa bang ano nito? Ang tawag dito, solution. Ang alam ko, wala na. Napakaraming sasakyan ng Metro Manila. Kasi ito yung dayuhin talaga, Manila. Ang ano pang gagawin mo sa probinsya kung yung sahod mo naman, tama lang. Pero libre naman yung pagkain. Okay, pasok. <laughs> Eh, kuya. Eh, pasok kuya. Eh. <laughs> Eh, ako yung nasa likod mo. Kung wala na tayong ano, parehas tayo pumasok, wala na tayong labasan. Nabaon tayo. Di ka pagbibigyan yan, taxi yan eh. Oh, diba? Di ka pagbibigyan, ako lang tipong nagpapagbigay sa'yo. Kaso ikaw yung nauna sa akin. Anong gagawin natin? Ay, naku po. Okay, mga travel. Point yata dito, oh. Ang dami. Ay, ano yung ano niyan. Dami mga pulis mga travel. Yun. Meron yatang politiko. Hello, sir. Ano yun? Ah, ano yata? Ooh. <laughs> Paggulo lang. <laughs> Ano, kumpanya, parang salita ni ano. Sabi ni tatay, panggulo lang kayo. Shout out sa'yo, tay.
Thank you po. Sipag nga naglilinis sa daan. Ah, good morning, good morning. Sakit ulo ko mga ka-travel ah. Grabe. Ano kaya to? Tutulog pa kasi ako. May nagsisigaw-sigaw kasi sa ano na ano, may wrecker na naman daw. Nanay. Wrecker, Robert, Robert. Yung motor mo, tago mo na, nandito yung may wrecker. Ang haba nila. Sabi nga na eh. Sus. Uh, ma-wrecker kaagad, kagagaling pa lang sa malayong biyahe, wrecker. Naku po. Okay, dito na tayo mga ka-travel. Salamat sa Diyos na nakarating tayo na maayos. Salamat sa gabay na binibigay niya sa atin. I love you, Papa Jesus. Ah, ano, salamat sa ano, na hindi mo kami pinabayaan sa biyahe namin kaka- kahapon. Kita lang tayo ng suporta. Salamat din sa araw-araw na biyahe na binibigay mo. Binibigay mo suporta sa amin. Sa gabay na binibigay mo, Papa Jesus. Thank you, thank you. Ayun na, nagkabuhol-buhol na. Wala nang daanan. Iba ba dito na traffic din? Daan lang. Okay, daan lang. Ay, nako. Sa gilid tayo mga travel, na traffic na.